Nais namin kayong anyayahan sa isang makabuluhang gawain tungo sa pagpapalawak ng ating programang FOI. Nais naming masimulan ang pagpapatupad ng FOI dito sa Olongapo upang mabigyan ng oportunidad ang ating mga kababayang makapagtanong, magsuri at makialam sa mga gawain ng pamahalaan.
Through FOI, makasigurado po kayo na yung information na hiningi nyo po sa gobyerno ay reliable at totoo. Marami pong users ng FOI program ay from the academe sector. So ginagamit po siya ng mga professors, ng mga students to gather data, statistics, para po makatulong sa kanilang research or pag-aaral.
A quote from Edward Snowden from Transparency International. I think most of us here are civil service or go public servants. There can be no faith in government if our highest offices are excused from scrutiny. They should be setting the example of transparency. Totoo po ito at naramdaman namin ito. Kaya sa DPWH ngayon ay handang-handa na po kaming makipag-ugnayan sa mamamayang Pilipino para makipagtulungan po sa better governance.
Yung 8-point action agenda ng aming health secretary, and etong balangkas po na ito, intervention namin sa DOH ngayon for UHC para mangyari sa Pilipinas. So nakalagay dito yung bawat Pilipino dapat ramdam yung kalusugan. Bawat komunidad handa sa krisis, and bawat health worker, yung kapakanan at karapatan ng health workers.
No? Kailangan talagang gamitin ng FOI para maintindihan natin at malaman natin ang mga nangyayari sa bawat opisina ng gobyerno.
Ang dami namin nalaman na marami pala tayong mga agencies na merong mga FOIs. So dapat ibaba ito sa grassroots para ngayon yung mga tanong nila nasasagot ng tama at natatanong nila yung mga agencies na tama.
Napakahalaga pala ng mga impormasyon na hawak din natin ng mga agencies na kung saan malaki ang naitutulong nito sa public, no? Hindi lang naman actually sa public, no? Ganun din dun sa mga merong mga gustong malaman patungkol sa mga activities ng ating gobyerno, na kung saan nakakatulong itong FOI For them na ma-inform sila at malaman nila kung ano ba talaga ang mga programang ibinibigay sa atin ng ating pamahalaan.
Part ng public service ang pagiging open and transparent to the public. No document is supposed to be hidden or secret. And part po talaga ng public service ang pagiging open book.